Magaling, tapat at mabuting alipin. Yan, kaibigan, ang gusto nating marinig mula kay Kristo sa wakas ng panahon. Halika, pag-usapan natin kung paano natin maririnig na sambitin ni Kristo ang mga katagian sa atin dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang umaga. Ako muli si Adrian Bondoc. Malapit na pong matapos ang ating kasalukuyang liturgical year. Kaya papansinin natin na ang mga ebanghelyo natin sa mga susunod na linggo ay may temang katapusan ng mundo or ang muling pagbabalik ni Kristo. At ang ebanghelyo natin sa araw nito mula kay San Mateo ay pinapakita mismo ang temang ito. Gamit ang talinhaga ng mga talento, inihalintulad ni Kristo ang paghahari ng Diyos sa isang Panginoon na nagbabalik mula sa isang mahabang paglalakbay. At tinawag niya ang kanyang mga alipin at pinapagsulit sila sa mga talentong binigay niya sa bawat isa noong siya'y umalis. Tatlong alipin ang nabanggit sa ating pagbasa. Yung dalawa, nadoble nila ang talentong binigay sa kanila. Kumbaga sa negosyo, kaibigan, nadoble ang kita, dinoble ang puhunan. At kaya sinabi ni Kristo sa kanila, magaling, tapat at mabuting alipin. Yung isa, dala marahil ng takot, katamaran, or kawalan lang ng diskarte, ang ginawa, ibinaon na lang sa lupa para hindi daw mawala. At pagbalik, kung ano yung ng Panginoon, ibinalik sa kanya yung binigay sa kanyang talento. Walang labis, walang kulang. Anong sinabi ng Panginoon sa kanya? Masama at tamad na alipin. Masama at tamad na alipin. Kaibigan, ano ba ang mapapala natin kung tayo ay isang magaling, tapat at mabuting alipin? Ang sabi sa talinhaga, pamamahalaan tayo sa mas malaking halaga. Good. At ito mas maganda, makikihati tayo sa kagalakan ng Diyos. Yan ang gantimpala ng mga magaling, tapat at mabuting alipin. Pakinggan naman natin, ano ba ang gantimpala ng isang masama at tamad na alipin? Una, yung kakaunting meron siya, kukunin pa rin sa kanya.
Walay na siya, wala na siyang talento. At ang mas masakit pa dito ay itatapon daw siya sa kadiliman. Kaibigan, sa iyong pagdadasal sa araw nito at sa pagtatapos, malapit na pagtatapos ng ating liturgical year, ay alamin natin, pagnilayan natin, anong klaseng alagad ba ako ni Kristo? Ako ba'y isang magaling, tapat at mabuti? Yan ang gusto ng Diyos. O isa tayong masama o tamad na alipin? Kaibigan, may panahon pa para magbago. Maraming salamat sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito, kaibigan. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, paki-forward at share sa iyong mga kaibigan at kakilala. Paki-like and subscribe na rin sa aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli, maraming salamat kaibigan. God bless you.